Magandang hapon. Welcome to my channel. Ako ay maglinis, guys. Tingnan mo ang bahay ko kung may linisin. Tara. Ito guys, so bahay namin walang sahig na maayos. Kasi sira na. Ewan kung kailan pa maayos itong bahay na ito. Ito. Okay. Dito guys, lalim ng dagat. Bahay namin. Tapos, yun. Maya-maya, pupunta na kami sa dagat. Tapos, dami nga akong linisin. Nalito ako guys kung paano ako malinis kasi may butas ng bahay namin. Hindi ako malinis na ng sahig. Ganun talaga, ang hirap. Ganyan talaga guys, ang hirap ng bahay, ang buhay namin. Ako talaga. Yaloy mo dali, yaloy. Tapos, guys. Yun nga guys. Diretso na lang ano namin, oh. Oh. Kasi sa ilalim. Na ano. Ko. Apas ko na lang guys. Hindi maayos ang bahay. <laughs> Ito na. Pobre, pobre. Ay, naku, makatakot. Ay, makatakot. Baba dito. Ako. Yun guys. Nililinis pa ako. Hindi naman na ano. Linis ako guys kasi ano ba ito guys? Kailan ba ito maayos sa bahay namin? Wala pa kaya pang-ayos guys. Kasi mahina ang namin sa dagat. Lalo na may bagyo.
Guys. Katakot nga guys ilakad dito eh. Kasi nai-slide ako. Ay, panglabahan. Ay, naku. Ito na lang palangganin tayo. Kahit sira ang bahay natin guys. Malinis. Ito tayo guys. Ayun na. Oh.